Tikman na natin guys. At syempre ang sarap. Luto naman tayo guys. Yun ating mga lamas. Crushed garlic, sliced onion, crushed ginger. Mix together lang natin guys. Yan yung ating mga panakot. Yung tawag sa Ilonggo guys, mga panakot. Gisa lang natin. Mix lang natin hanggang mag-brown yung ating mga panakot. Ngayon, kamatis. Sliced tomatoes. Yun guys. Igisa lang natin. Nilagay ko ng ating chicken guys. Lagyan ng asin, bitsin. Mix lang natin guys. Isang buong manok to guys yung aking niluluto ngayon. Slice lang guys na isang buong manok. Okay, lagyan natin ng tanglad or lemongrass para mas mabango. Gawin lang natin guys maging brown yung ating chicken. Kunting oil lang yan guys. Ngayon yung ating mais. White na puting mais guys. Naisipan ko lang to guys gawin sa manok kasi meron kaming mais. <laughs> Medyo nilaga na pagluto nito guys sa manok. Ewan ko kung ginagawa din ng iba na nito. Ngayon, akin, first time ko lang itong ginawa ngayon guys. Ng klaseng luto. Chicken na parang linaga na style na pagluto ng chicken guys.
Yan guys, nilagyan ko na ng tubig. Yan guys, ganda ng kanyang ano, bula. Ano tawag lang? Kumukulo-kulo. <laughs> Merong patatas. Mais at saka patatas guys. Medyo napaliit pa yung slice ng asawa ko ng patatas. Akala niya gagawa ko ng afritada. <laughs> Hindi niya alam. <laughs> Hindi niya alam na nilaga palang lulutuin ko. Yun guys, may cube for chicken cube tayo guys. Medyo iba ngayon yung ating cube. <laughs> Yun ang available ngayon eh. Yung sa ating chicken cube. Yan na guys. Medyo malambot na yung ano guys, yung corn. At saka yung patatas. Tinakpan lang para maluto ng mabuti. Yun guys, ganda ng kanyang kulo guys. So, kumukulo-kulo. Ngayon, yung ating cabbage. Repolyo guys. Panglinaga ito talaga guys na style. First time ko itong ginawa. Basta alam ko masarap guys. Siyempre nag voice over lang ako ngayon guys. Siyempre na lunch na namin to. <laughs> Ang sarap pala guys. Manok na nilaga na luto guys. Ang sarap. Kayo guys, nakaluto din ba kayo nitong linagang style ng manok? Yun, may seasoning granules guys. Dagdag pampalasa.
Kung umabot ka hanggang dito, subscribe mo naman ang vlog ko.
Yun na guys. Tamang-tama lang kanyang water guys.
Chicken nilaga yung tawag ko sa luto ko na to guys. Luto na to guys, lagyan ng natin ng long chilies. Medyo konti lang ngayon yung aking long chilies guys. Ayun guys. Luto na yun guys. At ready to serve na. Thank you for watching guys. God bless everyone.